Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at andito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada naman natin ang ating petsa ngayon pong December 29, 2023 at December 30, 2023. Sa lahat po ng ating mga subscribers, sa lahat po ng ating mga followers at sa mga bago pa lamang po nating mga viewers, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisahan po natin ang ating sumada. Dito po tayo sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 29. Ayan, dito po tayo sa December, yan po ay 12. 29 sa ating petsa, 23 sa ating taon. Ayan, December 29, 2023. Dito sa mga numero natin ito, ayan, para po sa mga baguhan po nating mga viewers dyan, si-simplify po muna natin yung mga numero ito. Ayan, 1 plus 2, yan ay 3. 2 plus 9 is 11. 2 plus 3 is 5. Ayan, dito rin po sa bandang gitna. 3 plus 11 is 14. At 11 plus 5 is 16. Ganyan din po dito sa bandang baba. 14 plus 16 is 30. Ito po yung unang numero natin, 30. At yung pangalawang numero naman po natin, yan, kapares na numero. Dito po yan sa bandang gitna. Combine lang po natin ito, itong tatlong numero natin dito sa gitna. 3 plus 11 plus 5, yan ay 19. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero natin. Meron tayong 19. At pwede na rin po natin itong matayaan. Meron na tayong kombinasyon dito. 30-19 o kaya naman po ay 19-30. Pwedeng pwede na rin po natin matayan itong kombinasyon na ito. Dahil nga po 2 digits po yung mga numbers natin, ayan, isi-simplify din po natin yan para maisumada natin, para magkaroon po tayo ng mga numero na pwede po nating pagpilian. Ayan, dito po sa 19, 1 plus 9, yan ay 10. Dahil yung 10 po ay 2 digits din, ayan, ilagay muna natin siya rito. Yung 10 ay 2 digits, kaya isi-simplify din natin yan, kaya magiging 1 plus 0 is 1. Ayan, ilalagay na po natin siya rito. At itong 30 naman, 3 plus 0 is 3. Ayan mga idol, ito po yung isusumada natin. 1 tsaka 3. At unahin natin isumada yung 1. Dito sa 1, kukunin muna natin itong 10. Sumada G's, 1 plus 0 is 1. At itong 19. Sumada 19, 1 plus 9 is 10. Pwede rin po dito ang 37, sumada 37. 3 plus 7 is 10. At pwede rin po ang 28, sumada 28. 2 plus 8 is 10. Ayan mga idol, yan po ang sumada natin sa 1. Isunod naman po natin itong 3. Dito po sa 3, ayan, kunin muna natin itong 30.
Sumada 30. 3 plus 0 is 3. Pwede rin po dito ang 12. Sumada 12. 1 plus 2 is 3. Pwede rin ang 21. Sumada 21. 2 plus 1 is 3. At pwede rin ang 39. Sumada 39. 3 plus 9 is 12. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa 3. At ito po yung mga numero natin na pwede po natin pagpilian. Ayan, meron tayo ritong 1, 10, 19, 37, 28, 3, 30, 12, 21, at 39. Ayan mga idol, rumble lang natin yung mga numero yan. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada po nating mga numero para po sa mga kombinasyon na pwede po nating matayaan. Ayan, pili lang po tayo dito sa mga naka-encircle nating mga numero. At doon naman po sa ating sample, kinuha natin dyan yung 12 and 28. Then 3 and 19. At 10, 10 at 21. Ayan mga idol, yan po yung mga sample po natin, mga kombinasyon po natin nakuha. Dito po sa ating sumada ngayon pong December 29. Meron po tayo ritong 12-28, 3-19 at 10-21. Dito po sa mga sample na yan, kung okay po sa inyo, nagustuhan niyo po sila, ay pwede nyo rin po matayaan. Pwede kayong magdagdag o kaya naman dito po sa taas kumuha. Ayan, kaya na lang pong pumili kung ano pa po yung mga nagustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayong December 29, 2023. At next naman po natin, ayan, sunod po natin yung ating advance sumada. Para naman po ito ngayong December 30, 2023. At bago po natin yan simulan, gusto ko lang ipaalala ulit sa lahat, lalong-lalo na po sa mga bago pa lamang po nating mga viewers o mga followers dyan, mga subscribers, na ito pong mga sumada nating mga ginagawa ay mga gabay lang po yan sa mga pagtaya po natin. Wala pa rin pong nakakaalam o makakapagsabi kung ano po yung mga labas ng mga bola o mga lalabas ng mga numero sa atin pong mga lugar. At ang mga ito po ay pwede pong tayaan sa umaga, sa tanghali o hapon o kaya naman po sa gabi. At pwedeng pwede po ito sa lahat po ng lokasyon. At ayun mga idol, umpisahan natin. Dito tayo sa ating advance sumada, December 30. Dito tayo sa December, and 12 pa rin po tayo rito. At 30 naman sa ating petsa, at 23 pa rin dito sa ating taon. Ayan mga idol dito, ganun pa rin, simplify pa rin po natin sila.
Ayan, 1 plus 2 is 3. 3 plus 0 is 3. 2 plus 3 is 5. Dito rin po sa bandang gitna. 3 plus 3 is 6. At 3 plus 5 is 8. Ganun din po ulit sa bandang baba. 6 plus 8 is 14. Ito po ang unang numero natin. Meron po tayong 14. At yung pangalawang numero natin, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan. Ito pong tatlong numero natin dito. 3 plus 3 plus 5 is 11. Ayan mga idol, yan po yung pangalawang numero po natin. Meron po tayong 11. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwedeng pwede na po natin itong matayaan. 11, 14, o kaya naman po ay 14, 11. At ayan mga idol, dahil 2 digits din po sila, kagaya dito sa kabila, simplify muna natin para may sumada natin at para magkaroon tayo ng mga numero na pwede nating pagpilian. Ayan, para mas madagdagan po yung mga numero natin. At dito po sa 11, 1 plus 1, yan ay 2. At dito po sa 14, 1 plus 4 is 5. Yan po yung isusumada natin ngayon. 2 at saka 5. At unahin natin yung 2. Ayan, kukunin muna natin itong 11. Sumada 11, 1 plus 1 is 2. Pwede rin po dyan yung 20. Sumada 20. 2 plus 0 is 2. Pwede rin po ang 38. Sumada 38. 3 plus 8 is 11. At pwede rin ang 29. Sumada 29. 2 plus 9 is 11. Ayan mga idol, yan po yung sumada natin sa 2. At isunod naman po natin yung 5. Dito naman po sa 5, ayan, kukunin muna natin itong 14. Sumada 14, 1 plus 4 is 5. Pwede rin po ang 32. Sumada 32, 3 plus 2 is 5. At 23. Ayan, sumada 23. 2 plus 3 is 5. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin sa 5. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian dito po sa ating sumada sa petsa ngayon pong December 30. Meron po tayong 2, 11, 20, 38, 29, 5, 14, 32, at 23. Ayan, rumble lang po natin yung mga numero natin ito. Pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin, mga kursunada po natin mga kombinasyon. At para naman po dun sa ating sample, kinuha natin dito ang 11 and 11 and 32.
Then 14 at 14 at 29. At isa pang kombinasyon, 2 at saka 2 at 23. Ayan mga idol, yan po yung mga sample natin, mga kombinasyon po natin nakuha. Dito naman po sa ating sumada sa petsa, ngayon pong December 30. Ayan, meron po tayo ditong 11:32, 14:29, at 2:23. Ayan mga idol, meron tayong tatlong kombinasyon dito na pwede rin po ninyong matayan kung nagustuhan niyo po sila, pwede kayo magdagdag o kaya dito sa taas po kumuha. Ayan, rumble lang po natin, pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po nating mga numero. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa ngayon pong December 29 at December 30, 2023. Maraming maraming salamat po.